Ako si Maria Clara de los Santos. At ako'y madalas din tawagin Clarita. Ako ang nag-iisang anak ni na Doña Pia Alba at Kapitan Tiago, na tinaguriang pinakamagandang bituin at nag-iisang mutya ng San Diego. Ako ay may katangiang mahinhin, maganda, masunurin, mapagmahal at kilala bilang may kalinisang puro.
Utang na loob, huwag niyo akong patahimikin! Por favor! Ayoko nang tumahimik pa! Buong buhay ko! Parati ako sinasabihan na tumahimik! Sumunod, makinig! Paulit-ulit ko ko sinasabihan ng ganon! Paulit-ulit niyo ako tinatanggalan ng boses! Pinupusalan! Na halos mabibi na ako! Pero hindi na. Hindi na ako muli mananahimik pa. Kaya sabihin niyo, Padre. Sabihin ninyo. Aminin niyo ang kinalaman niyo sa pagkasira ng buhay ni Crisostomo. Magsalita kayo! Hindi kita pinipigilan sa iyong mga paglarga, Crisostomo. Pero sana'y huwag mo kong iwan. Isama mo ako. Isama mo ako kahit saan pa yan. Ako lang sana. Dahil ikaw. Ikaw lang, Crisostomo. Wala nang iba.